Tanong lang ako, kung magkakaroon ng instant karma yung mga basher mo, sa palagay mo, anong mangyayari sa kanila?
Sige.
Kung magkakaroon ka ng superpower na pwede mong gamitin laban sa iyong mga bashers, ano ito at paano mo ito gagawin?
Tapos ano, ikot ako. Lulunukin ko. Tapos sigaw ng Darna!
Kung ikaw po ay magiging isang tunay na diwata, ano ang unang pagbabago na gagawin mo sa ating mundo? Kung ang mga bashers mo ay biglang maging parte ng iyong kaharian, ano ang mga trabaho na ibibigay mo sa kanila? Ano ang pangarap mo sa bawat Pilipino? Kung magiging tunay na babae ka sa isang araw, ano yung gagawin mo?
Napaka-juicy. Sige.
Kung magkakaroon ng instant karma yung mga basher mo, sa palagay mo, anong mangyayari sa kanila?
Ah, feeling ko kumatos. Joke lang. It's lang. Ano lang muna, ah, uh, char lang.
Kamahal sa'yo.
Ay, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta ng Diwata Pares Overload, lalo na po sa akin. Maraming salamat sa inyong pagmamahal at suportang binibigay niyo sa akin. Ya ha?
Nakita mo na.
Sino? Asan? Sino dyan?
Salamat! Diwata! Lalaki.
Siyempre, gwapo na. Alangan naman kamukha ko pa. Basta gwapo.
Ano yung matangkad, matipuno?
Ah, malaki ang katawan, matangkad, kahit hindi maputi, basta gwapo.
Sa gwapo. Tall, dark, and handsome.
Yes, oo.
Okay, good. Yun pala ang
Ah, wala pa. Wala akong makita. Charing lang.
Pag gusto mag-apply, paano mag-a-apply?
Wala nang apply, apply. Apply ba for what?
Boyfriend.
Wala nang apply, apply. Depende. Go na kaagad.
<laughs> Ayun.
Wala nang apply, apply. Let's play the game kaagad. Diyos ko naman. Mga apply, apply pa. Hindi ka mag-apply ng trabaho. Wala nang requirements. Ano na kaagad? Game na kaagad.
Ano ang pangarap mo sa bawat Pilipino?
Ayan, umasinso din. Ayan, lahat tayo para masaya. Di ba? Oo.
Kung, kung,
Kasi curious ako sa...
Maraming personalidad na bumisita.
Manila, masarap daw yung... Ayun, sabi niya masarap daw.
Ah, sinagot ko na yan. Yung tanong sa akin before na, may nagtanong na niya sa akin na sabi daw ni Yoki, hindi daw pasok sa panlasa. Ang sinagot ko na niya, kung hindi pasok sa panlasa, di maghanap ka ng pasok sa panlasa. Problema ba yun? Ang sagot ko na yan, kasi hindi ko naman pinipilit, di ba, yung tinda ko. Sa gusto lang naman. So, di ba kung alam mong natikman mo na hindi mo nagustuhan, di ba? So,
Pero natikman na daw niya, masarap daw.
ay di salamat. Ganun lang naman eh.
Pumunta, may nakalimutan ka. Sabi mo lahat ng mga basher ay ililibre mo.
Ano? Basta basher, tapos nagpunta dito, katulad nung basher, nagbabasa sa akin na kailangan ka sa may proof, hindi lang sinabi mo na basher, kailangan pinakitaan mo ako ng ebidensya na binas mo ako. So, ganun, pwede naman.
Madam, kung magkakaroon ka ng superpower na pwede mong gamitin laban sa iyong mga bashers, ano ito at paano mo ito gagawin?
Well proof. Yung bato ni Darna.
Yun ang gusto kong ano, power na makuha ko. Alam niyo kung bakit? Siyempre, di ba kasi si Darna, alam niyo naman si Darna kung paano gamitin yung bato, di ba? Halimbawa, ano, ay, ding, ang bato. Kukunin ang bato, ding, ang bato. Tapos lulunukin ko. Tapos ikot ako. Ulit, hindi niyo nakita. Kasi gusto ko talaga yung bato ni Darna kasi bago ako magkaroon ng power, nilulunok ko muna. Gusto niyo, oy, ano ko ngayon, i-demo ko ngayon.
Demo.
Ay, i-demo ko gusto mo, oo.
<laughs> Paano ba ilunok? Paano ilunok?
Ah, di ba? Ding, ang bato! Nasaan ang bato? Nandito ang bato. Tapos ano, ikot ako. Lulunukin ko. Tapos sigaw ng Darna! <laughs> Namaos ako. <laughs> Ganon, kaya gusto ko, pag naging superhero ako, bato talaga ni Darna ang gusto ko makuha.
Pwede. So, sa, sa pagpelikula, pwede ikaw.
Ano pa?
Pag mga movies, kunyari kukunin ka, ikaw yung bida.
Pwede naman, why not? Basta sabi ko nga, lahat ng opportunity na alam ko good for para sa akin, for my future and para sa sarili ko, why not? Lahat yan pwede.
Kung sakasakali po matuloy yung ano, ah, talambuhay mo i- ilabas sa movie, sino po ang gusto magiging
Kahit sino, sino may gusto, go.
<laughs> Kung ang mga bashers mo ay biglang maging parte ng iyong kaharian, ano ang mga trabaho na ibibigay mo sa kanila?
Tigahugas ng plato, tigaligpit, tapos ah, ah, tigahugas ng malalaking kaldero, tigabuhat ng kanin ng mga sabaw na malalaki, mga ganun bigay ko sa trabaho. At least trabaho pa rin, natural. Wala namang libre, lahat may sweldo yan. Ano pa?
Ano po ang inyong mensahe sa mga bashers na hindi pa natutunan ang tamang paggalang at pagpapahalaga sa iba?
Ay mga basher, kung saan kayo masaya, gulang. Kasi yan kayo eh, wala pa tayong magagawa dyan eh. Alam mo kasi, nasa tao naman kasi talaga, ikaw din naman ang magbabago na sa sarili mo kung anong gusto mo eh. Kahit anong advice sa ilang tao yan, kung yun ka sa sarili mo, yun ka talaga. Hindi yan mababago ng ibang tao kahit sino pang mag-advise sa'yo. Tama? O, ano pa? Tanong.
Ha?
Masasabi mo kay Makagago?
Sa, sa,
Message mo kay Makagago.
ka- ano pa ang aabangan ng mga followers and netizens?
Abangan nyo ang pagkakaroon ko ng kaliskis. Saring lang, abangan nyo ko sa ba...
Kaliskis.
Abangan nyo kung paano, paano, paano ako magbuga ng apoy. Saring lang. Hindi ano, syempre, di ba, gusto ko ma-expand yung Diwata Pares Overload ko para at least, di ba, magtuloy-tuloy talaga. Kasi sa ngayon, sobrang dami talaga na napunta dito. At least kung mayroon akong iba-ibang brands, kung saan sila mas malapit, doon na lang sila pupunta. So parang ganon.
So meron na ba na pinaprocess ngayon na ibang branch ng Diwata?
Ah, yes, mayroon na pong pinaprocess. Hindi ko muna i-reveal kung saan kasi hindi ko pa rin naman nakikita.
So kaabang-abang.
Pero may team na tayo na nag-aayos regarding dyan sa mga ano natin, ibang pwesto.
Sa sarili to o franchise na to? Sarili.
Franchising, tapos ako naman syempre, ah, lahat naman akin na yan. So pwede na ako magtayo kung saan ko gusto. Yun nga lang kasi sa ngayon, ah, medyo busy pa ako dito sa pwesto ko na to. So isa lang naman din yung katawan ko. Isa pa yan sa mga kailangan pa pag-isipan ko. Pero plano ko din talaga, yung para, yung akin lang, kahit hindi mga franchising, magtayo ako talaga ng mas bongga pa, mas pinaganda.
Mas pinaganda, mas pinalaki, mas pinasarap.
Plano yung ano? Kunyari sa, sa mall or sa mall.
Ganon. Abangan niyo yan. At tanong ka naman kung anong plano ko pa. So pinaplano ko na yan. Siguro soon, mayroon na tayo dyan. At marami na rin nag-offer sa akin na gusto kong tulungan regarding siguro sa mga ganyan.
Ah, Diwata.
So, walang imposible na magkaroon talaga.
Ah, Diwata, may iba naman tayo, no? Kasi may nakita ako doon sa video mo nung ah, binigyan mo, kumuha ka ng kangkong, tapos nag-uuli ka. Anong taon yan?
Ay, siguro nakaraang taon lang yon. Doon yun sa ano. Actually, ay, hindi naman talaga naging trabaho ko yon. Yung kapitbahay ko kasi doon dati, nangupahan ako, di ba, nagtitiktok ako, nagko-content ako. Parang diskarte nila yan, kinontent ko lang na kunwari ako. Alam man tayo mga bakla, ex- mga eksinadora tayo. Inaangkin natin, hindi atin. Pero kasi TikTok lang naman yung social media tayo, okay naman, natutuwa yung mga viewers.
Real talk talaga.
Pero naiyak ako doon, ha?
Kasi di ba, kasi di ba, pero mas malala pa nga dyan ang mga dinanas ko sa buhay. <laughs>
Mas matindi.
Ikaw po ay magiging isang tunay na diwata. Ano ang unang pagbabago na gagawin mo sa ating mundo?
Pagbabago, wala na akong babaguhin. Siguro kung magiging, kung magiging diwata ako na tunay, ito na yung diwatang tunay, hindi ko na pwedeng baguhin.
Ano po yung unang pagbabagong gagawin nyo sa ating mundo kung sakali?
Babaguhin ko yung mundo. Gagawin kong alien yung mga basher ko. <laughs> Yung mga basher ko siguro kung ako magbabago ng mundo, gagawin ko ng aapat yung paa.
Ano pala masasabi mo kay ano?
<laughs> Gagawin ko na silang butterfly.
Kay Tito Mars, kinukuha niya yung makeup mo sa Talk to, ah, Toni Talks kasi daw masyado daw makapal yung makeup.
<laughs> Sino yon?
Si Tito Mars, yung
Yung mga taping namin nung mga nakaraan. So yun.
Gan gaano ikaw tatagal sa Batang Quiapo?
Hindi ko alam kung tatanggalin na ba ako bukas or... <laughs>
Tuloy-tuloy lang?
Mayroon na, mayroon na ako mga taping tapos may gagawin pang taping. Hindi ko alam kung hanggang kailan.
Oo, tuloy-tuloy.
Kasi di ba, basta tuloy-tuloy pa sa ngayon, hindi ko alam kung hanggang kailan tayo doon kasi wala namang contract. So depende yan doon sa director.
Baka seven years din.
Depende yan sa boyfriend ko kay Coco Martin kung tatanggalin niya ba ako, still niya ako. Oo.
<laughs> Eh, yung boyfriend mo ba si, si Coco Martin seloso ba? Baka naman pag may lumapit na lalaki, seloso yung boyfriend mo si Coco Martin.
Parang feeling ko hindi sa siluso, wala nga sa pakialam sa akin eh. <laughs>
<laughs> Take, take for granted ka pala.
Oo, parang ganun.
Oo.
Ano pa? Tanong lang.
Diwata, tanong ko lang po,
wala ka bang balak tumakbo sa politika? Ngayon
O, meron din daw.
anong pakiramdam na
sikat na sikat ka na?
Oo.
nakausap mo yung isang senador sa Pilipinas?
Wala pa. Ay, ang sarap ng feelings na no, makausap ng isang senador, di ba? Dahil galing talaga ako kahapon sa Senate, nakausap ko si Senador um, Francis Tolentino. Si Senador ano, Francis Tolentino, mabait siya at saka binigyan ako ng damit, tapos basta mabait. At least malaking karangalan niya para sa akin. Di ba dati, ang hirap pumasok sa Senate naman talaga. Tapos ako bigla ako nakapasok dahil pinapasok niya ako. So doon, ang saya nun, parang first time in my history na talagang pinatawag ako ng isang senador para kausapin. Di ba? Kahit naman sino magiging proud. So maraming salamat pala. Shout out sa iyo, Senador um, Francis Tolentino.
At saka sa lahat ng mga nagbibigay ng regalo, nako, sabi nga ni, sabi nga nila, pag binigyan ka ng mga blessings, tanggapin nyo kasi blessings yan, maliit man o malaki, at magpasalamat ka. Kaya willing ako tumanggap sa lahat kung sino magbigay dyan ng blessing, lalo na pag pera, di ba? Magprangkahan na tayo. <laughs> Kaya baka naman, yung mga nakaluwag-luwag dyan, charing lang. Para tayo nang lilimos online ito.
Pero gaano katotoo na may relasyon kayo ni Alvin T V?
Ah, totoo. Actually, buntis na nga ako three months. Hindi, excuse lang ha, baka nanonood ni Alvin. Hindi, si Alvin, dito ko lang din siya nakilala. Tapos nakasama ko siya sa travel ko sa GenSan. Mabait naman siya. At the same time, inedit niya yung mga vlog ko. Yung mga, tapos binidyohan niya ako as a videographer. Mabait naman siya. Kaya para sa amin kami ni Alvin, okay naman kami. Pero yung relasyon na magjowa, <laughs> ang layo naman, Diyos ko. Hindi ganyan ang mga type kong lalaki. Ginoo ko. Pero para sa amin kami ni Alvin, okay naman kami. Pero yung relasyon na magjowa, <laughs> ang layo naman, Diyos ko. Hindi ganyan ang mga type kong lalaki. Ginoo ko. Pero gaba, gwapo mga yata ko kay Alvin pag naging tunay akong lalaki. Di ba, Papsi? Huwag niyo kami gawa ng issue. Si Alvin talaga hindi ko type. Sabihin niyo na akong ano, um, juicy, wala akong pakialam.
Juicy.
Hindi ganun kay Alvin yung mga tipo kong lalaki, for your information. Charing, napaka-juicy.
Kung magiging tunay na babae ka sa isang araw, ano yung gagawin mo?
Ano pa? Di ba? Ano pa ba, Chi? <laughs> Kaila, magpabunakit, Diyos ko. <laughs>
Susulitin mo yung buong araw.
Alam niyo ba magpabuna, di ba?
Ah.
Diyos ko.
Lalayo pa ba?
<laughs> Ano ba mga tanong niyo naman na yan? Napaka ano naman? Napaka... <laughs> Ano pa?
Diwata, meron ka ba ginagamit na pampaswerte sa parisan mo? Anong prefer mo ngayon?
Wala. Ano lang, nagpapakatotoo lang ako sa sarili. <laughs> Wala akong ginagamit na ano, na mga magic, pero kulam ginagamit. <laughs> Hindi, joke lang.
Yun pala yun.
Wala naman, ito lang.
Sabaw.
Wala man tayong mga ibang mga kasangkapan na ginagamit na kung ano-ano pa. Wala, normal lang. Ano pa? Alam mo, may aso din ako talaga, si Chinchina, sa bahay lang yun.
Kung, kung magre-regalo aso, pwede. Yung cute na aso.
Ay yes, why not? Gusto, gusto ko yun.
Ayun. O, ano, ano pa pangalan mo sa aso mo kung wala rin regaluhan ka?
Ano, depende sa aso kung babae o lalaki.
Kung lalaki.
Diwato.
<laughs>
Kung babae.
Ah, Diwata. Diwata the second.
Siken. Siken dog.
Tayo, iba naman kasi yung level ng Rosmar. Lahat kasi kaya niyang gawin. Kasi may pera siya. Pera niya yun, karapatan niya naman yung gawin. Kasi deserve niya. Kasi sa kanya naman lahat yan, hindi naman akin yan eh. Kasi kung ako ang, kung ako ang nasa sitwasyon na kasing yaman ko si Rosmar, bakit hindi ko rin kayang gawin yun? Di ba? Kung mayroon tayong mga ari-arian, kaya natin i-provide yung mga ganyang klaseng sistema, bakit hindi? Di ba? So nagkataon lang si Rosmar talaga na mayaman. So okay ako sa panggagaya niya kasi unang-una malayo naman kami. At the same time, Welcome naman lahat ng sinong gustong magtinda, di ba, na sa akin kasi pera nila yan. Di ba, nasa tao pa rin naman talaga kung saan ang gustong kumain dahil choice din nila naman customer kung saan nila pumunta kasi pera naman din nila yan. So okay lang kahit sino ang pwedeng dumayo, sino magtinda ng pares, wala namang problema doon. Di ba, kuya?
Balang araw, magiging kasing yaman ka ni Leo sigurado.
Di ba nga?
Ano pong advice niyo sa mga nag-uumpisa magnegosyo?
Kaya sabi ko nga, pag uh, may pangarap kayo sa buhay, yung for example, gusto nyo magnegosyo, umpisahan nyo na hanggat kaya. Kasi kailan nyo pa bang umpisahan pag hindi nyo na kaya? Kasi wala imposible matupad yung mga pangarap nyo kung ngayon pa lang, inumpisahan nyo na. So, di ba? Kailangan pag nangarap tayo sa buhay natin with action. Kasi pag in-action na natin yung pangarap natin, walang imposible makamit natin yung pangarap natin. Tama?
Tama.
Okay.